Ah, uh, yung guys, ah, welcome back dito sa aking channel. Dito kami ni pare sa gubat, umakyat kami. Wala muna kami sa aming kanya-kanyang farm. Dito kami, kukuha kami ng anahaw pang bubong sa kanyang kubo na ginagawa.
Dito kami.
Siya ngayon, nagkabit muna siya ng bitag trap pang manok labuyo para may papandawin siya.
Hmm.
Kasi dito siya dumadaan pagkakuha ng ano, anahaw pag naghahanap. Ngayon guys, uh, tapos na magkabit si pare. Proceed na kami sa ano, anahaw.
Anahaw. Ito.
Yan, nakakain daw to. Kakaiba siya.
Kinakain to ng musang kasi. Hmm.
Ano lasa? Anong amoy niya pre?
Kamot niya bagang kanan kalapi. Ano?
Mm.
Hindi. Ayaw kita dunot na.
Titikman niya.
Bukain natin guys, bukain.
<laughs>
<laughs>
Biyakin. Ano kayang bunga yan, no? Para siyang ano.
Kanan kuan, kayo.
Pero kinakain niya ng, yan guys, kinakain niya ng ano, musang. Paboritong kainin ng musang.
May medyo matamis.
Saan yung kinuha mo pre?
Hmm. Basta kainin ng hayop, hindi yun nakakalason.
Ah, basta kinakain guys ng hayop, di yung nakakalason.
Medyo lang mayroon iba na ma masama ng lasa.
Tikman natin to.
Hmm. May namis-namis na ano, parang okra. Parang okra din. Malaway.
Mm. Parang ano, malaway siya guys. Tapos parang matamis siya.
Ang ganda. Tingnan mo.
Yung guys, ah, nakakita na si pare dito ng anahaw. Ah, wala, medyo malayo si pare. Woo! <clears throat> Doon. Ayun, signal na tawagan namin. Pag malayo sa bukid. Para di ka maligaw pag naiiwan ka. Call sign.
Lods, ito Lods.
Saan ka, Lods?
Mayroon na Lods.
Diyan?
Oo.
Yun. Anahaw.
Anahaw.
Gagawin bubong.
Gagawin ng bubong ng ano ko? Kubo-kubo.
Yan guys, oh, anahaw.
Tapos ipapakita namin ang pagkabit nito. Pag maka next vlog.
Sa next next content natin, next vlog, kung paano magbubong ng anahaw.
Baka maka-idea kayo kung paano gawin.
Turuan mo sila par ang idea para may ma ano silang kaalaman.
Oo. Para may idea sila. Baka marami, baka marami sa kanilang anahaw, di hindi na sila bibili ng oo.
Mas tipid, no? Yero. Presko pa to, no?
Presko pa.
Ayan guys, presko. Presko pa to. Tapos, kumbaga maraming anahaw sa area nyo, mas makakatipid ka pa kung anahaw yung gagamitin.
Hmm.
Kaysa bibili ka ng yero.
Mainit pa. Pero
Mainit pa yung yero.
inuubos lahat kasi para tumubo pa siya. Lumago. Ito guys ang pag pangunguha lang ng anahaw, hindi inuubos para mayroon pang kunin sa susunod.
Sunod. Oh. Hindi mo puputulin yung talbos.
Hindi. Ito mag ano, magtitira ka ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Oh, para tumubo uli.
Hmm. Para hindi ma matay.
Ubos.
Kaya nito, mapapaakyat na tayo.
<laughs> Papakit ka na talaga niyan, par.
<laughs> Taas na oh.
<laughs> Taas, oh.
Pero marami ang ano,
Mga taas na. Ang dami niyang dahon.
daming dahon. Pero mataas lang. Mamaya, gagawa tayo ng paraan. Putulin natin ito. Ito, lalagyan natin ito ng ano, ng hakbangan para makuha natin yung dahon. Kasi ang taas na oh.
Oh. Lalagyan ni pare ng ano, hapakan, hakbangan. Mm-hmm. Yan natin sa kanya.
Ah,
Iduduhol.
idumol mo nga.
Oh, iduhol natin sa kanya para maabot niya. Yung uh, duduhol ko para makaptan niya.
Hindi.
Yan, kaptan mo nang mabuti pare ah. Baka makuan. Ma ano. Hinay nga daw pre ah. Baka ka makuan.
Baka malaglag ka sana.
Oh, baka malaglag ka. Hinay lang. Taasan nakita ni pare.
Aray.
Expert. Hinay lang pre. Yung pare. Matindi pa sa pinakamatindi.
Malaglag.
Really. Ito to, Lods. Isa na yun. Nahuhulog niya na. Ayan, dahon.
O par, excuse.
Ang dami na guys. Tag ilan-ilan yan pre bago tupiin ng ganyan? Sampo?
Sampo.
Tag sampo sampo guys.
Sampo, sampo to. Para madali lang yung pagdala.
Hmm. Ayan guys oh. Tupi.
Okay. Uy! <laughs>
Paulugan. <laughs>
Pahulugan!
Narinig namin yung agos ng ilog. Dito kami sa malaking ilog.
Ito, ang daming ito.
Dito pwede mag-stop over. Ay oo pre. Ito pala yung daanan.
Ha?
Daanan, may bitik dito.
Paano lagi?
Hmm.
Paano sila? Hindi tayo mag-over.
Ah, ito yan. Sakto pre, ito na. Eh. Eh. Dito yun pre. Daanan.
Mo kitan kagang.
Mm-mm. Maghahanap kami ng maulam guys.
Kagang.
Hmm, kagang muna. Walang ulam. Stop over muna kami dito sa ilog.
Saan, saan kaya tayo makakakuha nito? Dito, marami lang, marami to dito. Ano?
Ito, ano yun?
Yan.
Nakita si pare na malaki dun. May ulam na.
Walang ibang gagawin. Hanap ng merienda. Ikaw ang araw ko. Kasi kasama ka. Ah, May dadidi, par. Hawak mo, par. Hawak.
Paano paghawak? Paano pagkapot niyan pre?
Hawakan mo.
Wala na yung sipit pre.
Meron to.
Baka
Hindi naman to duro na nangangagat.
hindi ba yan doro?
<laughs> Hmm.
Baka pag naipit ka niyan, makuan.
Hmm. Aray.
Masakit siya mga gat guys.
Oo.
Tanggalin mo na ng sipit guys. Lo.
Tanggal na.
Tanggal na lods.
Tanggal na lods.
Yun. Nakakuha na si pare dalawa. Talangka. Talangka. Or ano kasi tawag sa atin par?
Kagang.
Kagang. Yan, talangka.
Tatanggalin natin yung puto niya.
Talangka sa Tagalog, dito sa amin sa Waray, kagang ang tawag. Ito dalawa guys.
Hawakan mo maigi.
Yes sir!
Meron dito malaki. Isa.
Nandyan.
Aray, aray, aray.
Naipit ka ah.
Aray. Aray, wag. Huwag mong gagawin. Masisirang buhay. <laughs>
<laughs>
Ah, aray. So guys, oh.
Hmm.
Laki.
Kagang.
Tatanggalan na, tatanggalin namin yung kanyang sipit.
I ipit para hindi mang-ipit.
Ito, pwede ito kunin kasi lalaki. Lalaki.
Babae, hindi kami magdadala ng babae. Nangitlog pa.
Kung dadalang babae, baka anuhin kami ng asawa namin.
<laughs>
<laughs>
Hindi, guys, kaya hindi ano ba, hindi nagdadala ng babae kasi malalaman mo pag babae may mga itlog sa ano, para mangitlog dumami.
Ano dito, oh. Malaki yung ganyan niya.
Hmm. Para mangitlog pa.
Para hindi maubos.
Ubos. Doon par meron niyang paro.
Malalim.
<laughs>
<laughs> Malalim kasi. Oh, hawak.
Meron.
Kuha lang tayo ng ano. Hindi pa. Ito guys.
Hmm.
Oh. Ito. Wow, hindi pwede.
Ba oh, babae.
Si babae, oh.
Dapat nga yung babae par.
Ito.
Uh, may itlog.
Ito ang babae.
Oh.
Ito, nakikita dito. Dito ang iniitlogan.
Pakawalan.
Ito ang iniitlogan niya.
Hmm. Okay,
Kaya hindi namin to kukunin.
Oh, pakawalan.
Oh, malaya ka na. Nakakawala pa. Bata.
Hmm.
Oh.
Talangka.
Mas maganda yung maliit pa kasi hindi siya ma medyo maano yung ano niya.
Mat lasa, tamis.
Mm-hmm. Ito, lalaki to. Oh. Mas maganda, mas okay tao dito. Dito na tubig.
Para lumabas.
You know, nasa ilalim pa ng bato.
Yung
Um, kagang.
tutong, masarap tutong. Wow! Yan na, guys.
Tapos, kinilaw yan guys.
Kinilaw.
Ano yan mga asin lods.
Asin.
Huwag na tayo maingay, bawal yan dito sa bundok. Engkanto.
Buyag.
Buyag. Mm.
Sabihin, sabihin mo buyag.
Buyag.
<laughs> Anong buyag? <laughs>
<laughs> Pera usog.
Hmm? Sayang. Ang laki pa naman kung hindi yung
Mm.
ayos. Ang namas-namas na.
Mm.
Mas maganda sa kanya. Mali, maliit, maliliit. Kasi wala, hindi maano yung ano niya. Ang balayan. Hindi pa matigas. Ang ito rin natin masag ano.
Mm.
Hmm. Ano pagbuba mo dito ng masag?
Mm.
Ilawon. Wala ka na.
Ano ano?
Hmm?
Buyag.